TREBLIMWOLVES.
Wolves, tama, TREBLIMWOLVES.
Ni TREBLIMWOLVES.
Idol TREBLIMWOLVES.
TREBLIMWOLVES.
So ayun, what's up mga idol, for today's video mga idol, at dahil naabutan pa natin yung mga Masbate vloggers mga idol, ay magpapapicture tayo mga idol at magpapa-shoutout na din tayo mga idol. At dahil naabutan pa natin, buti lang inaabutan natin mga idol dahil 30 minutes lang sila dito sa Cawayan, Masbate mga idol, no? So let's go!
Hi, what's up mga kagulong? At shoutout pala kay shoutout and support kay TREBLIMWOLVES. Wait lang, kay nangungudog siya. <laughs>
Okay, okay ra boss, okay ra. Okay lang.
Okay. So, okay. So please support
Sige, sige po.
TREBLIMWOLVES at continue niyo siyang suportahan sa bawat videos at uploads na gagawin niya. At maganda yung mga content niya actually. At solid sa mga shoutout din sa mga Kawayan vloggers na although di tayo nakita ngayon, at next time we will meet sooner again. So, God bless.
Thank you idol, thank you, thank you. Thank you.
Hi, good morning. Ako nga pala si Chris J Diaries. Please like and subscribe and support the Kawayan Vloggers, especially si TREBLIMWOLVES. Wolves. Wolves, tama, TREBLIMWOLVES. So, yun. Kami din, supportahan nyo ang Creator's Journey. So, God bless sa inyo tanan and then, paburulig-bulig lang kita. Thank you.
Thank you idol, thank you.
Kumusta mga idol? Maligayang pagdating po sa channel ni TREBLIMWOLVES. So, suportahan niyo po ang Kawayan Vloggers po. Marami po sila mga ipapakita ng like na pranks and social experiment. So, please follow and subscribe sa kanyang Facebook page at kanyang YouTube channel. So, at lalo na po sa group ng Creators Journey, pakisuportahan po. So, nandito po sila ngayon, kasama po namin. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood po sa video ni TREBLIMWOLVES. Don't forget to like and share and subscribe. Salamat.
Thank you, Herb.
Sabi mo unsubscribe.
Okay. Magandang umaga mga minamahal kong kababayan. Ito po, sana po samahan niyo po kami sa aming Creator's Journey, sa aking mga kasama, at suportahan niyo po si Idol TREBLIMWOLVES. Suportahan niyo po, i-follow niyo po at pwede rin kayo mag-comment at mag-share sa kanyang mga video. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan, Kuya Red Vlog at Creator's Journey.
Thank you idol.
Hello sa lahat ng mga taga-Kawayan creators, sa mga influencer ng Kawayan, ano. So, suportahan nyo lalo dito sa buong probinsya ng Masbate o sa ibang probinsya na nakakapanood ng Kawayan Pranks. Anong ano nyo?
TREBLIMWOLVES po.
TREBLIMWOLVES. So, sana suportahan nyo guys. TREBLIMWOLVES. Dito lang po yan sa probinsya ng Masbate, Kawayan.
Thank you idol, thank you.
Siyempre, kasama ko dito ngayon, Tremblem Vlogs. Okay, kasama ko sila. So, ilan kayo sa grupo nyo, mga Lods?
Apat kami, boss, apat sa
Apat. So, apat sila sa grupo nila. So, sana pakisuportahan naman mga Lods. Tremblem Vlogs. So, ang laman ng kanilang mga video ay gumagawa sila ng mga pranks.
Pranks saka vines po.
Vines.
Vines.
Okay. Sana suportahan yung mga Lodi, ano. So, maya-maya lang, aalis na kami. At nasa likod ko yung Sat Bikers.
Ingat, ingat, ingat.
Sige po, ingat po kayo.
Sa imong vlog pa kita ako sa imong vlog ako na ay ano
Ikaw nga admin, tas di mo araman ninda, ano?
Tuwa dito.
di kinigiba na sila pangalan. Ang ilang ano sila Kawayan.
So ayun mga idol, no, dahil tapos na yung pag-stop over nila dito sa Kawayan Masbate mga idol, ay pupunta na naman sila doon sa Placer Masbate mga idol. At maraming maraming salamat mga idol at dumalaw kayo dito sa aming lungsod sa Kawayan Masbate mga idol. At suportahan din natin yung Creators Journey mga idol, no, at suportahan din natin yung mga Facebook page nila mga idol. At kung gusto nyo din makita yung magagandang tanawin dito sa Masbate mga idol, sa iba't ibang lungsod ng Masbate mga idol, ay bisitahin nyo lang yung Facebook page nila. At sa mga nagpapa-shoutout sa akin dyan, no, shoutout kay Robert Cuyuca at Brad Giovanni. So sa mga hindi ko pa na shoutout dyan mga idol, no, abang-abang na kayo sa mga next video ko mga idol, no. At so ayun mga idol, no, maraming maraming salamat kay Kuya Reed Vlog at binigyan kami ng sticker ni Idol James mga idol, no, at dinikit na namin sa aming tricycle at yung sa akin ay didikit ko na rin. Maraming maraming salamat talaga sa iyo Kuya Reed Vlog at napakaganda ng sticker at so hanggang doon na lang mga idol at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumuporta. God bless sa lahat. Peace!